Yes, good morning mga kababaw. Update lang to kay Kababaw. Uh, tapos na ang mga order ngayong batch mga kababaw. Uh, unahin ko na to yung kay Body Vlog. Yung kanyang hundred, one hundred centimeters na inverted na naka-graphics na siya. Yan, shout out sa'yo boss. Sa mga gusto mag-order mga kababaw, P M nyo lang po yung page kong Kababaw T V or Sunny Boy Galolo. At ito naman yung kay Sir Kirby uh, from Balabac. Pang-anim na order niya na to. Ito yung dalawang piraso. Ito yung isa. Pakita natin ito mga kababaw. So, unahin natin muna to yung kay Sir Kirby. Yung kanyang one hundred twenty na inverted. So na-test fire ko na pala ito mga kababaw. Ah, hindi natin pwedeng test, test fire dito. Ay load test dito dahil medyo makitid yung area ko. So safety tayo doon palagi tayo sa safety natin mga kababaw. At sa mga bago pa lang pala sa pamamana mga kababaw, huwag po tayong maglo-load ng pana sa loob ng bahay or sa labas dahil napakadelikado mga kababaw. At sa pagdive naman, uh, ilagi natin sa puso mga kababaw yung isa-isip na safety first palagi mga kababaw, hindi lang natin sinasabi, kundi gagawin talaga natin sa pag-oras na ng ating pagdadive. Dahil yung pamamana mga kababaw, kung gusto mong araw-arawin mo, okay lang basta buhay ka na makauwi ligtas, na makauwi ka sa pamilya mo. So kahit bukas balik ka naman dahil yun nga, safety first ka mga kababaw, huwag ka pupunta sa malalim nang mag-isa ka lang. Kahit nandiyan ka lang sa gilid mga kababaw, makakahuli ka ng isda dahil ang lahat ng biyaya ay binibigay ng Panginoon. Ayan, tuloy na tayo mga kababaw. Ah, ito yung kay Sir Kirby. Ayan, shout out sa'yo sir. Pang-anim mo na na order to sa akin. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik ng aking mga gawa. Ayan, sana magustuhan mo to mga sir. So napakalakas ito mga kababaw. Iba talaga yung power ng inverted kaysa sa open muzzle lang. So yun.
At ito naman yung kasama niya ng inverted. Sa mga gusto magpagawa mga kababaw, P M nyo lang ako. At isa, uh, ito din mga kababaw kay Sir J C, yung kanyang one hundred ten same na inverted din siya. So pinalagyan ng design yung handle, naka-graphics na rin siya. Puro na to na testing yung mga inverted na to mga kababaw, talagang sabi ko grabe, sulit talaga. Yung ganitong mga setup ng pana mga kababaw ay hindi mo talaga pwedeng itira na nakapulod siya na malapitan, lalong-lalo na sa mga bato na mga territorial na isda. Talagang papahirapan ka bago mo makuha. Kaya pag titira tayo sa loob ng bato ay bawas tayo ng, pan ng load ng pana para maging safe yung pagtira natin. Yan, shout out sa'yo sir. Sir J C, tapos na ang yung one hundred ten na inverted. Sa mga gusto mga kababaw, P M nyo lang ako para makasabay kayo ngayong batch sa April. Yun. At ito naman kay, kay Sir Paricoy. Yan. Tapos ng yung quick reload sir. Kunin mo na lang dito sir. At ito naman shout out sa'yo kay Sir Ronald Mong ba yun? Apelyido niya. Ah, syempre, napakasulit natin yung followers mga kababaw. Palaging nagsishare, nagla-like. Ah, matagal na, mga matagal na, noon-noon pa na nag, uh, nag gumagawa ko ng pana, ay palagi na siyang nagsishare. So napansin ko talaga siya mga kababaw noon pa, ay naghanap na ako ng buwelo. Dahil yun nga, hindi rin basta gumawa ng pana. Siyempre at lalo't ibibigay natin dahil namumuhunan din po tayo dito mga kababaw. Siyempre sa trabaho natin. Alam nyo na yun, ang alam po ng mga maker yan kung gaano kahirap yung magawa ng magandang pana. So ito ibibigay natin to kay Sir Ronald. Shout out sa'yo sir. Napaka buti mo sa akin. Ah, ito, palitan natin ng pana, yung iyong kagandahang loob, sir. Sana magamit mo to sa pang-araw-araw. Ayan. Pwede mo pala itong gamitin pang-araw mga kababaw. Pwede din siya sa gabi. Meron din siyang bungee. At ito naman kay Sir Blas na taga-fire. Ah, shout out sa inyo mga sir. Ingat-ingat sa trabaho. Dalawa po ito sa, uh, dalawa pong order nila. Unahin ko lang yung kay Sir Blas. Yung kanyang sixty centimeters na with line release, naka-graphics. At siyempre naka double rubber ng twelve millimeter. Ah, twelve millimeter to, yung isa ito po ay ten millimeter. So yun. sixty centimeters to mga kababaw. Ayan. Kung gusto nyo mga kababaw, P M nyo lang ako para makasabay kayo sa gagawin nating ngayong April. At ito yung isa kay Sir Alin Ibanez. Shoutout sa lahat ng mga Ibanez family. sixty centimeters din po ito mga kababaw. So ilolod ko lang mga kababaw, pakita ko sa inyo. At yun ito kay sa kasamahan to ni Sir Vincent. Kaya yung kanyang fifty-five centimeters na hydrographics din with line release. Ayan. So maraming maraming salamat sa lahat ng umorder sa atin mga kababaw. Ah, uh, kahit paano ay nakakaahon-ahon tayo sa pang-araw-araw natin.
Yun. Maraming maraming salamat pala mga kababaw sa patuloy na suporta. So sa mga gustong mag magkaroon ng pana, <clears throat> share lang po mga kababaw. Share tsaka papalo na rin sa aking channel, sa aking YouTube channel at sa F B page. So yung mag-share mga kababaw ay syempre malaking tulong po yan sa akin at syempre uh, kinakapi ko po yan mga kababaw para po sa susunod ay makakapili po tayo ng masipag na mag-share at yun ang mabibigyan natin. So yun, maraming salamat sa lahat mga kababaw. Sana maging safe yung lahat ng espiro na namamana. Sa mga gusto mga kababaw mag uh, order, P M nyo lang po ako. Maraming maraming salamat mga kababaw sa lahat. God bless us all.